Na na naman ng tatlo na, eh, tatlo kong ano.
Hi! Good morning po!
Ito po, ito po yung content creator ng ano, ng Sampaloc.
Ah, hindi po. Parehas kami dalawa. Kaya dito pa po.
Hindi.
Tatlo kami.
Hindi, wala.
Tatlo kami.
Mahina ako, mahina.
Okay lang yun. Mag, mag ano ka lang, upload ka lang ng upload.
Ito, ito magaling eh. Talaga namang araw-araw pinanonood ko ang mga ano.
Sa sa susunod, hindi na kami makalakad ng normal dito.
Tabi, tabi, tabi.
May mag-aambos interview na sa amin at magpapapirma ng ano.
Sana nga po. Para tayo makatulong sa mga taong nangangailangan.
Ito po yung barangay.
Yan.
Alaya na yung ulan.
Hindi.
Ako, ano ba yan?
Naulan po, naglalakad kami naulan. Pero hindi yan lalakas.
Yan. Blessing. Ano man, hindi malakas ito na. Daan na yan, mamaya ligo na.
Okay lang yan.
May ubo pa naman ako.
Oo nga,
Tingnan.
Alam ni Lord yan, hindi tayo magkakasakit.
inuubo are. Wala man man lang pambili.
Oh, ito masarap ang tinapay dyan.
Ayan. Saan?
Dito kay teacher, ayaw niyo ba?
Ay, kay teacher, may tinapay dyan.
Kanina ano, kanina, kanina daan lang.
Oo, kay teacher din. O ngayon, oo, oo, oo.
Hindi basta.
Hindi mo sila, pagdadaan tayo. Tayo may karapatan dito.
Dito.
Kaya nga mabigat mayor para sa tao.
Shortcut.
Tama. Oo nga po, at siya na nga po.
Dito tayo. Di pwede tayo ano, magasaan.
O M G.
Umuulan po, wala akong tendo.
Lakas ng ulan. Hindi, kaya pa ito. Maliligo naman.
May ubo.
Basta maligo ka lang. Basta naulanan ka.
May ubo ako.
Sayang po yung makeup.
Naligo na po ako ng maaga.
Ame! Hmm, naka-makeup na po kami, naka-lipstick.
Hindi, basta maligo ka lang. Or kundi mag-alcohol ka. Yeah.
Ayan. Alam mo kaya ko iyon ay na, na, na ano ng tuloy-tuloy yung sa Oo, ako din.
Ako, paborito ko yung tanging yaman na yan. Di ba? Kaya lang to si Mon, mas, ano rin.
Dapat kasi may kopya.
Hindi, yan yung walang kopya.
Ay, sa bagay, ayan. Pag sa solo ko ng kaunti yun.
I-ano ko nga yan kay Dayan. Tapos papalagyan ko ng ipapaprint ko.
Yung sa aming ano, meron niya sa YouTube.
Kaya nga ipapaprint ko para may kopya. Anak ko, lakas na ng ulan po.
Pamilya.
Sinusolo ko yan pag commentator ako eh.
Ay, hello! Boto mo ako!
<laughs> Tatakbo ng ano ito, tatakbo ng kagawad ito eh.
Kagawad!
Diba, Kapitan?
Iboto nyo po ito oh.
Kagawad po! Kagawad!
Ibo iboto nyo
Kapitan.
Sasabihin ng mga tao, oh, nagsimba lang ay, mga, para yatang naluka yung babae na yun.
to sa Tanay. Iboto nyo po yan sa Tanay.
Hello po!
Sabi ng mga baya, sabi ng bayaw ko at mga, naku, busy-busy ka sa kari-reels.
<laughs> Eh, pa naman, ninety seconds lang naman ang gagawin mo.
Kahit hindi sila nagli- nagla-like, alam ko naman nanonood sila ng video ko kasi nagtataka ako eh.
Oo, magtataka ka bakit ang dami na.
Yung iba lang, mga sampu comments lang, nasa twenty, thirty na yung views eh.
Oo, ay wala na, hindi na nagtitinda sila.
Ay, sarado, anak ng teteng.
Hindi na nga.
Hindi na nag-abo ka. Tara.
Siguro maintindi.
O, di ba? Umaabot ng...
Humina sila gawa ni Engel. Bakit?
Okay, bye-bye na tayo muna kasi lakas na ng ulan.
Gawa ni Engel.